Coco Julia nagbakasyon sa Europe. Nagkaroon ng time sina Coco Martin at Julia Montes na silang dalawa lang. Nasa bakasyon daw, kaya hindi nakikita si Julia kasama sina Director Irene Villamor at Alden Richards sa pagbisita sa mga nagpapa-block screening sa pelikulang Five Breakups and a Romance. Ang sabi, nasa Rome, Italy sina Coco at Julia, but that was a few days ago pa. Baka this time, nasa ibang parte na sila ng Italy o baka nasa ibang lugar ng Europe. Masaya ang mga fan nina Coco at Julia na nagkaroon sila ng time na makapagbakasyon. Yung nasa malayong lugar sila para libreng nakakakilos. May nagpalagay naman na baka treat ni Coco kay Julia ang kanilang bakasyon dahil sa pagiging box office hit ng comeback movie nitong F B A A R. Maalalang sinuportahan ni Coco ang pelikula by promoting in his Instagram account and by holding a block screening. Ang request ngayon ng mga fan nina Coco at Julia ay project nilang dalawa. Kung hindi agad mapapagbigyan ang kanilang request, kahit daw mag-guest na muna si Julia sa Batang Quiapo.